Magbubuo tayo ng isang unit ngayon mga guys, isang GT Avalanche. So may dala siya mga pisa-pisa sa aton. O te, samahan nyo ako, bubuuin natin kasi nga, sabi ni sir, namiak kay may tip kakron sakon. Ay, may gidaw gid man. Ay, ambot na lang gid ah.
Sana all.
Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So eto, madamo silang dinala sa atin na pisa-pisa kasi nga magbubuo tayo ng isang unit mga guys ba. Ang unit pala natin ay GT Avalanche na 29er. So bali nasalpakan na nila yan mga guys ng SLX na crankset tsaka shock na rackshock abaw ah. So ayan na mga guys, so tinakod na natin yung rotor disc niya. Ano pala yan mga guys, ng floating disc type. And then yung brand pala ay Lifeline. Ah, bago lang ako na mga guys nakakita ng ganyan. Kadalasan siguro mga ganyan pangalan ay branded talaga. Tapos ito na, natakod na natin yung SLX na cogs. Pauninta ba eh? So dahil nabuo na natin mga guys yung wheelset niya, ito na, itatakod na natin yung harapan, no, para hindi naman tayo magdudugay. And then sinunod naman ni Maninoy ninyo yung likodan para naman magtitimbang. Abawa. Nung matapos ko ng hugutan mga guys, no, tinistingan muna natin kung naglilibot siya.
Gago!
Oh, naglilibot din pala. Yambot na lang gida. Oh, ito na. Wala na duwa-duwa mga guys, no, nagulo na natin dyan yung rear derailleur. And then tinakod na rin natin yung kanyang chain. Ala, 11 speed pala ito mga guys ang kanyang cogs. And then yung tinakod natin na chain ay SRAM XX1 mga guys na Urslek. Oo, 12 speed yan mga guys. Pwedeng pwede yan ah. Ay, hindi naman kayo siguro manol. <laughs>
Wow!
So dahil nga natakod na natin yung brakes niya mga guys, tsaka shifter, no. Ito na yung grip na nabili ni Idol sa atin, no. ESI mga guys na silicone. Oo, manami itong hawakan mga guys, no. Kahit wala kang gloves ay hindi ito magdadanlog. So sa gustong bumili, <laughs> lagaw lang mo shop di, kay way naman bilhin. <laughs> Pati mga guys, may maaabot pa man siguro.
Gago!
Pero ito na, balik obra na tayo mga guys, no. Nagulo na tayo mga guys ng kaliper, harap likod yan. Oh, nagpa-cute pang animal nga buya lublak. Oo, balik tayo obra. Kasi naba naman si Yaya. So ito na mga guys, so ito na yung sinasabi ko. Ang inaagyan pala ng kable. Ayan sa idalo mo, nilagay natin. Ang tawag sa amin niya dito mga guys sa shop ay tunnel guide. Ambot lang kung tuod na sa inyo magtawag-tawag na tunnel guide. Importante, may alagyan kang kable.
Sana all.
So ayan na mga guys, so dahil natakod na natin yung shifter cable, kailangan na natin itong utdan kasi nga magtatakod tayo ng mais na blue. Ah, para hindi ba matutuslok yung kamot mo pag nagtatakod-takod ka kung anong itatakod-takod mo da, o di kaya nagtatrapo-trapo bla, oh, di ba? So magkatapos natin mga guys, tinakod yung pedal niya na clutch pedal. Ay, ala, nilagyan na natin ng oil kasi nga mag-a-adjust na tayo ng kambyada.
Oh, di ba nami-nami, smooth na siya palibot-libuton.
Uy, uy, sana all.
<laughs> So ayan na mga guys, so napatindog na natin ang buong buo yung unit ni Idol, no? So madamo gid nga salamat sa mga nanood sa aking video. Ay hala, nalipay talaga ako dahil nakapadlagan naman tayo ng isang unit ngayong adlaw ba. So hanggang dito na lang ako mga guys ha. Bye-bye na lang sa inyo kasi nga binigyan ako ng tip ni Idol. Oh. Aba, uy, pabakal ta ni litson karon. <laughs> Namit gid ni karon panyapon ta. Ay hala.
Wow!